Ang paggamit ba ng alyas ay maaaring maging balakid sa isang banyagang nais maging mamamayan ng Pilipinas? Alamin natin kaso na hinimay na naman ni Attorney J J Atienza sa Bisig ng Batas.
Si Enchong ay isang Chinese national na nag-a-apply upang maging naturalized Filipino citizen. Sa kanyang petition sa korte, isinaad niya na siya ay si Johnny Lee at siya raw ay gumagamit ng alias na Enchong Ku. Nagtatrabaho siya sa isang tindahan ng construction materials. Bilang katibayan na siya ay may sapat na trabaho, nagpakita siya ng Certificate of Employment na nagpapatunay na siya nga ay isang empleyado ng nasabing tindahan. Bukod dito ay tatlong taon na raw siyang naninirahan sa Pilipinas at libre daw ang board and lodging niya sa tindahan ng construction materials. Ang tanong po ng employer ni Enchong, bakit daw na-deny ang petition nito for naturalization? Pinahihintulutan lamang po ang paggamit ng alyas kung ang intensyon ng taong gumagamit nito ay dahil sa isa siyang artista sa telebisyon, radyo o isang literary pseudonym lamang. Maaari din po itong gamitin kung siya ay isang sikat na manlalaro at ang pangalang ito ay ibinansag sa kanya dahil sa husay niya maglaro. Subalit ayon po sa ating batas sa Commonwealth Act number one forty-two as amended, ang isang banyaga ay dapat lamang gumamit ng kanyang pangalan na ginamit niya sa pagrehistro sa Bureau of Immigration. Kung siya man ay may substitute name, ito ay dapat na authorize ng isang order ng korte. Kung ang kanyang alyas ay hindi na i-register sa Bureau of Immigration, ang paggamit nito ay mahigpit na ipinagbabawal, lalo pa sa napakasensitibong proceeding ng pag-apply ng naturalization upang maging lehitimong Filipino citizen. Pinakamatibay ding pag-deny ng application for naturalization ni Enchong ay ang kakulangan ng ebidensya na siya ay may lucrative business dito sa Pilipinas. Hindi po sapat ang ebidensyang naipakita niya, lalo pat ang Certificate of Employment niya ay sinasabi lamang na ito ay isang empleyado sa tindahan ng construction materials at walang permanenteng bahay. Bagkus binibigyan lamang siya ng board and lodging ng nasabing tindahan. Para sa inyong mga katanungan, mag-email lamang po sa p t v four news center at gmail dot com. Ako po si Attorney J J Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.